Wala ka nagsaba.
Basa kami.
Dugay kay ka. Ingon ako sa imuha nga manin. Samo kay ka.
Wala, wala, sa dahil na.
Late kay ka giabot.
Ano siya? Hi.
Mubaw ko kay Kiss.
Samo kay ka. Dugay kay ka giabot.
Wala sa diri.
Kiss na.
Kiss
Kiss ah, kiss.
Hi baby. Tara, halika dito.
Eh, ah, ah, ah.
Wala siya
<laughs>
Lalaki-laki na ng inaanak ko. Halika dito. Ilang taon ka na nga?
Ah, balik sa.
27.
Ah, 27 ka na pala. Oh my God.
Maring murag humot na siya kilo.
Wala ko ilok yun, wala pa ko naligo.
Ano din?
Ano siya na
Ah, si Motita.
Punta na sa mga ilok, be. Dako na.
Ay, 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 ay,
Asay, kanisa kay mong birthday gali?
September ba?
September advance. Birthday pala niya. Ito na.
Oh yeah, sige, magpa-picture na sila.
Picture ganito. Yan mo sila, mga pangit mo na sila din.
Ah, grabe ka, oh. Mm.
Wala sa pag
Humot kayo, bambini.
Uy, ako naligo na niya tapos kina. Laguta kayo.
Puti. Uy, ay ba? Puti ka sanan siya, no?
Oo.
Dai, wala ay.
Hoy, puti kay kagulok.
Layo ra kanya sa mga ay wala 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 wala.
Ay, isa ba? Puti kay kagulok.
<laughs> Eh.
Wala Ano daw ning mo?
Ka. Ay, isa ba?
Ay, sa baba magkaulaw man ka.
Mangutan na sila.
Oh.
Oh,
May jowa ka ba? May jowa ka?
Di wala kaya. Na.
Ana, ada ka jowa?
Ay na.
oh, wala man daw. Ingon ni mama, wala man daw. Oh, wala pala. Sabi ng kasama niya.
Ay, isa ba? Anong lahi mo? Ba't ang puti mo?
Pinoy kayo eh.
Pinoy ka?
Taga-salay kay ko.
Pinoy, magyapon ko, marong hugaw lagi ko.
Kaya unsa maulaw sa
Puti kay ka. Unsa mong pills gamit? Ba, pills, unsa mong kuan ka ng gluta?
wala oy.
<laughs> Pilso.
Wala kay gamit na mo unsa kay.
Di, pati mong ilong nga kit kaya.
Eh, pakisa sa pakisa sa.
Unsa. Ay maulaw mo ni.
Ay, saba.
Ay maulaw na niya unsa sila oy.
Ay, single ka ba dili?
Ano, Mr.
Single ka.
Stop?
Ay, single.
Ah!
Ito na ito. Ito na. Teka na.
Samo kay ka ba kami?
Oh, Mr. Ano ba ito? Senior, ay, senior, ano, Community College?
Mister
Salay Community College.
Wala oy. Wala oy.
Salay Community College, Mr.
SCC, SCC, ah.
Sak. Oh, di ay. Anong grade mo na?
Third year.
Anong course mo?
Education, utility.
Oh, ah, talaga?
Major in home economics.
<laughs> Pwede ka sa home service? Hoy, isa ba?
Sama kayo yun.
Kailan ka pa single? Matagal na?
Uy!
Ana.
Bright mo di ay kay cum laude.
Oh, ah, cum laude ka?
Uy, unsa kung laude wala wala.
Oh.
Third year pa gani kung laude na unsa.
So your education, so mag-teacher ka,
Ah, dance list mo na to.
Nag-glowing ka.
Dance list.
can you teach me how to move on?
Wala.
And I'll teach you how to doggy.
<laughs> Ano, grabe ito mga supporter. Hello.
Hoy, wala daw siya. Lisod, ang hirap na magturo kung paano mag-move on kasi hindi daw siya naka-move on. Kailan ba
Eh,
yung last na breakup mo?
Maring murag humot siya liog.
Supported kay mo.
Last year.
Last year lang siya na broke. How long yung relationship niyo?
Year? Hindi ko sure year.
Oh, oh, year di ay medyo lom-lom na pod.
Ang ba dire? <laughs> Ang ala, pwede dili.
Ah, ano naman?
<laughs> Maulang talaga akong parents.
Ate, kuwag tubig dito ka po tapos pan Ah,
<laughs>
Ay, ano,
nakakita.
Nahiya siya.
saan?
Oy.
Wala na pangalan muna niya. Wala mo ba?
Ano ang pangalan mo ulit?
Irante Salvania.
Kirante?
Irante Salvania.
Erante
Salvania.
Erante Salvania. Oh. Ang gwapo. Wala kang lahing Chinese or something Espanyol.
Wala, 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 wala.
Kasi ang ganda ng skin niya.
Eh,
Tapos ang tangos ng ilong.
Wala kaya niya.
Ang gwapo mo. Tsaka gusto ko sa kanya, nakalabas yung bulbul niya.
Mama.
<laughs>
<laughs>
Wala, wala tingnan mo.
Asa ang mama ni? Ah, wala yung mama.
Nakaya sala. Ang ganda kasi ng ano
Friendship na, friendship.
Balag wala si Abs, matanaw ta.
niya, yung patingin nga ng ass mo.
Wala, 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 wala.
Parang ang bigat-bigat ng bag mo.
Oh, ana, matanawi sa migi.
Kasi request ng adora, nakaya kay ng adora.
Wala, wala, wala.
Naulanan siya ng adorasyon, oh.
Maring, nabasa na ba siya maring o kanang
Oh,
Basa agad ko ulit.
mahilantan biya nang magsuot og sinina nga basa.
basa kayo siya. Okay lang yan. Okay lang. Mabigat kasi, di ba?
Wala, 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 wala.
Okay lang. Hawiran na ako kay tanaw sila sa abs.
Wala, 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 wala.
Tanaw sa Mr. Sack Rabaka.
Wala.
Kaya
Dili magod sa school yan, mag-away magod mo.
Isa ana na ba? Ana na ba? Sample, sample, sample,
Wala, wala. Wala, wala.
Asa man ni?
sample.
Wala, wala, wala.
<laughs> Samara.
andyan na sila inay at saka si itay, magtaano na tayo.
<laughs>
Ay saba, abs daw.
Wala, wala.
Ah, sige na.
Baka sabihin nila namimilit ako, bala ka.
Sample, a little bit lang.
Ah, isa
Oh, ana.
Dili, dili.
lang.
Isa lang.
Ah, sa mo kayo ka, nagtampo na ako.
Hala.
Wala! <laughs> Wala na mugos pero
Sige.
Dili
nagluod.
Hindi ka nagta.
pwede mo sa.
Sige.
Please, parang awa mo na.
Dili to. Pwede. Dili to.
Sige na, bakita ko na ako kung abs.
One. Sige, ready, count ah.
1, 2, 3!
Three, go!
Ano na ko, bro?
Wala, wala, wala.
Sige na, mag-apil-apil ka sa Mr. Mr. na di ka ba kita? Ano na?
Dili mo sa school mo to.
Ah, dili naman sa iskilahan man gyapon ni.
Okay lang kayo, wala man ta sa school. Naubasa man gud ka nang basig tugnawon ka ba?
Ah, dili to. Dili to. Sorry kayo, dili pwede mo.
Bawal, bawal siya na. Ah, si ate na lang tayo, pakita yung abs tayo.
<laughs> Mga classmate pala niya.
Dili mga classmate naman siya.
Ah, sa religion niya.
Ah, okay.
Sa religion.
Pero classmate niya sa education to sila.
Kasi, ah, sa education mo tanan?
Ay, dili, pero nagkakasmate na ako, pero <coughs> dili ko pwede yan.
Asan parents mo nga yan?
Di, wala na akong mama. This na ako mama. Ang papa na lang.
Agay nagpakamama.
Ah, siya yung parang, sila yung parang parents-parents mo.
Di, kana sila duha. Ano to isa? Mga sila duha.
So, siya lang sa inyo siya nakatira, te?
Wala, wala. <laughs>
Ah, nagkatira.
Di, kaban ko yung papa.
Ha? Ah, sa imong papa?
Single parent naman. Single parent naman ang papa.
Nanginahanglan kag mama.
Ah, okay. So, okay ra, mag-uyab sa imong papa.
<coughs>
Willing ka ba maging stepmama ko?
Musugot. Musugot mga sa tinta.
Okay ra. Lami man na siya, kaya kanang usahay ra mo tindog.
Wala, joke.
Isabay lang sa ubo.
Yeg wala ni.
<laughs>
Pag dili mo tindog siya naman dayon ang mo substitute.
Oh, okay ra sa imo.
Ambot na gani. Basta mapos.
Ah! Ambot lang daw.
Mugahi pa man ka.
Basig makakuha niyo ba? Basig mapos sa susukmid ba? Impas rin niyo rin.
Nga naman diag mo sa mabuso sa web.
Ayun, ulo kayo. Ulo kayo.
Okay ra. Thank you so much. Ano pangalan mo sa Facebook?
Ayun na ba? Dance sa'yo.
<laughs> Natago siya.
Dance sa'yo, okay ra. Ayun na yung follow.
Ano da?
Dance sa'yo.
Iran, Iran team man to?
Dance Ayo?
Dance sa'yo.
Dance Ayo?
Dan sa'yo.
Yan yung Facebook page mo?
Ay, dili page siya. Kaya ako account lang.
Madala lang nimo yung bag
Ah,
Wala ko page.
karon.
Dance Ayo.
Wala ko page.
Thank you so much, ha.
Thank you. Thank you kayo sa pag-welcome diri mga.
Ang gwapo mo.
Ba?
Grabe, sobra.
<laughs> Thank you. Ano, mahulog sa kana.
Sana sabihin mo rin, ang ganda ko, gano'n.
<laughs>
Siyempre, basic naman na.
Bastos ka?
Di naman kailangan istorya.
Ah, tama kayo ka.
Yes. Akis akis, hug.
Ah, bye-bye.
Yeah.
Da.
Pwede ka makakisa dito mo?
Ah, nakita na ang mag-ama.
Ah, sige, sige.
Ah.
Ah! Tawa! Ah, dyan mga pulis!
Mura na.
Nangawa sa bag. Thank you.
Mahulog na.
Picture, manam, manam, na picture, no?
Thank you kayo, mama.
Wait, wait.